Kapre, huwag mong papabayaan ng nanay mo na at ang Lolo Javier ko, ha? Poprotektahan mo sila palagi. Para wala nang manggulo sa kanila dito, promise? Idamay mo na rin si Kaito, pati si Hamham. Ha? Kasi sigurado ako mamimiss nila ako.
Huwag kang mag-alala, Sang'gre Terra. Akong bahala. Ipapasyal ko pa sila sa amin.
Maraming salamat, Kapre. Huwag mo sila pababayaan, ha?
Kailangan na nating umalis. Handa ka na ba, aking hadiah?
Opo, Ashti. Handa na po ako sa Encantadia.
Mainam. Masdan mo ito. Aquafresh! Buya na dyan! Isa lamang ito sa mga lagusan papuntang Encantadia, Terra.
Ashti, safe ba yan? Ashti, parang nakakakuryente yata dyan. Hindi ba tayo kakainin yan? Parang, di ba tayo mamamatay dyan?
Terra, wala kang dapat ikatakot. Pasili pa lamang ito sa mga hiwagang masasaksihan mo sa Encantadia. Kaya't ikaw ay maghanda, sapagkat mas maganda ang mundo na ating tutunguhan, ang ating tahanan. Tayo na!
Terra, alam kong naririnig mo ako sa iyong isipan. Saglit lamang itong ating paglalakbay.
Ashti, di ko maintindihan ang nararamdaman ko. Nahihilo ako. Nasusuka.
Magpakatatag ka. Naninibago lamang ang iyong katawan. Isa kang diwata at may dugong Sang'gre, kaya't kakayanin mo ang paglalakbay.
Parang gusto ko nang matulog. Di ko po yata kaya.